Sir. Sir, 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 saan ba ito?
Senador Pacquiao.
Bawal po yan dito, sir. Saan po?
Ano, may agad kami.
Ha?
May agad.
Kaya agad, naiwan lang, naiwan lang.
Naiwan kami sa
Bawal po kayong dumaan dito eh. Sir, bawal po yan dito dumaan, sir. Po? Sir?
Kunay. Mababi.
Bawal po dito yan, sir. Sina na, na ano na tayo eh.
Oh, sabi ko, baba mo yung cellphone ko.
Sir?
Sabi ko, baba mo yung cellphone. Bakit naman tutok sa akin?
Sir, ba- bawal po kayo dito, sir.
Okay, sige. Wait, tatabi ko. Baba mo yung cellphone mo. Naka-T V kayo.
Mo- Kailangan may coordination po yung dadaan dito.
Oo, tatabi ko, tatabi.
Lima lang po, President, Vice President.
Itatabi ko nga, itatabi ko.
Opo.
Ha? Pupunta tayo dyan. Ha?